Hello, good morning, good morning mga kakel. Kukuha tayo ng, o yung kukuhanin natin yung ubod ng saging.
Sa bawat araw na dumadaan, laging may bago, laging masaya lang.
At gagawin nating menu. Susubukan natin kung masarap nga.
Ang mga videos na uploaded, lahat ay maganda. Kaya't manood na, tiyak na ikaw ay matutuwa.
Yan, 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 yan.
Halika na at sumama ka
Yan, dito sa may ilog na maliit na ang tubig.
sa kwento ng ating buhay na kay saya. Mag-travel sa kung saan-saan at sa may magagandang tanawin.
Paggawa ng kung ano-ano man, matutong magluto or magtanim din.
Ay,
Mag-video or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin.
tayo tatawid.
Tayo na't sumayaw at kumanta, dahil ikaw ay tiyak na mag-i-enjoy rin.
Hanapin natin yung puno ng saging na yan.
Halika na, kaibigan,
Ah, sagingan, sagingan.
kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ay sasaya.
Sagingan, sagingan.
May tawa, may kwento, may inspirasyon, may aral. Dahil kahit saan,
lagi tayong on the go.
Oh, yan, may bunga ang saging.
Mag-unbox ng parcels or gumala at makipagkilala sa ibang tao man, lahat ng yan sa vlog ko'y mabubuo. Halika na at manood ka sa kwento ng ating buhay na masaya.
Nasaan? Ay, eto.
Mag-travel sa kung saan saan
Hello, hello.
at sa may magagandang tanawin. Paggawa ng kung ano-ano man, matutong magluto or magtanim din.
Mag-videoke or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin.
Tayo na't sumayaw at kumanta, dahil ikaw Ay tiyak na mag-enjoy rin.
Let's watch now. Dahibigan,
Dadali ako ng ano, tabas ng
kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, hindi ka mag-iisa.
labuyo. Hindi.
Like, follow and subscribe sa aking Y T channel. Ang videos ko ay pwede mo rin i-share. Basta don't forget to hit the notification bell para updated ka lagi sa latest. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Sa vlog ni Kel Mon, mag-like and subscribe. Oh, eh, eh, yeah. Sa bawat araw na dumadaan, laging may bago, laging masaya lang. Ah. Ang mga videos na uploaded, lahat ay maganda. Kaya't manood na, tiyak na ikaw ay matutuwa. Halika na at sumama ka sa kwento ng ating buhay na kay saya. Mag-travel sa kung saan-saan at sa may magagandang tanawin.
Paggawa ng kung ano-ano man, matutong magluto or magtanim din.
Mag-video kay or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin.
Tayo na't sumayaw at kumanta, dahil ikaw ay tiyak na mag-i-enjoy rin.
Halika na, kaibigan,
Manood na, kapatido,
kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ay sasaya.
May tawa, may kwento, may inspirasyon, may aral. Dahil kahit saan,
lagi tayong on the go.
Mag-unbox ng parcels or gumala at makipagkilala sa ibang tao man, lahat ng yan sa vlog ko'y mabubuo. Halika na at manood ka sa kwento ng ating buhay na masaya. Mag-travel sa kung saan saan
At sa may magagandang tanawin, paggawa ng kung ano-ano man, matutong magluto or magtanim din.
Mag-videoke or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin.
Tayo na't sumayaw at kumanta, dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin.
Let's watch now.
Nood na,
Dahibigan,
kapatido,
kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, hindi ka mag-iisa. Like, follow and subscribe sa aking I T channel. Ang videos ko ay pwede mo rin i-share. Basta don't forget to hit the notification bell para updated ka lagi sa latest. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best.
Eto ang ating nakuha, mga putakte, kinangagat mo ako. Ang ating lulutuin, ang ubod ng saging.
Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Sa vlog ni Kel Mon, mag-like and subscribe.